Sa nauna po nating video ay maraming nagtatanong kung bakit laging nakahubad si Philmar. Ito po yung sagot, mga tol.
Busy busy sila.
Kararating lang po ni Philmar at ng kanyang team mula sa pagtuturo nung amin siyang matsyempohan sa kanyang surfing store. At makikita po natin nag-game siya na makipag-picture sa gustong magpa-picture sa kanya. Ganito po ang buhay ni Philmar Alipayo sa Siargao. Namumuhay ng normal kasama sina Andi Eigenmann at kanilang pamilya. Kaya sana huwag na po natin siyang idamay sa mga kontrobersya na meron tayo. Kung hindi pa po kayo naka-follow sa aking page, please like and follow po. Thank you!